Magandang araw mga kaibigan. For today's video, mag-slice tayo ng nokos mga kaibigan. O, nokos nga buko-buko. O, nokos nga buko-buko. O, ito mga kaibigan. O, wala na tong wala na tong matigas na, na sa part niya kanyang buko-buko. Wala na wala nang wala wala na mga gay ki inalis na. O, slice lang to natin mga kaibigan. At ang karugtong nitong video na to, siguro ma-upload, mauna ata upload sa YouTube ko or ito ang mauna. Ah, pero sure mga kaibigan, yung luto ko ang mauna pag-upload. Ito, tapos to susunod to. Oo, susunod to sa pag-upload mga kaibigan. Um, ito naman itong kuan mga kaibigan. Oo, sa lalagyan ko to ng uh, sayote ata. Oo. Ito, slice. Mag-slice. Slicing nukos na buko-buko. Oh, buko-buko. Oh. Buko-buko na nukos. Oo, sarap to mga kaibigan. Masarap to lagyan ng sayote or ano pa man. Oh, yun lang ilalagay ko dito. Oo. Yun ang lagay ko ito mga kaibigan. So, para mas masarap siya. Oh, masarap siya mga kaibigan. Tapos gisado. Oh, lagay ng sibuyas, bawang, uh, bombay at saka dahunan, aloya at saka oh, ahos o, o bawang. Okay, all right. Tapos na siya mga kaibigan. Tapos na po natin siyang na slice. At hanggang dito na lang video na to. Bye bye. Thank you very much. Bye.